Hi guys, good morning. So ayan, it's our last day here in Hong Kong.
Ayoko ako magalis ng face mask.
<laughs> Grabe, pagod namin guys kahapon sa Macau as in.
Makita ko ng amo ko.
Pero ayan, magbe-breakfast po kami kasama namin si Tita Emma.
Ito, malapit ng ano.
Ayan. Ang aking solid, solid supporter at sobra talaga po akong mahal nito ni Tita Emma.
Hello! Grabe.
Si Tita Emma po, wala siyang group. Individual po siya, independent supporter. At yan, sobrang mahal niya po ako guys. Proven and tested.
Ito, tayo tayo, ano?
Apo, Tita. Yan guys. Ito ang McDo. Jollibee pala. Guys, last adventure here in Hong Kong. Kasama ko pa din si Tita Rosaline. At si... Wala, walang tumutulong. So guys, andito kami ngayon sa yan, Hong Kong restaurant. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Ayan si Tita. Tita Emma. Ayan, thank you so much Tita sa pa-lunch. Si Tita Emma po ang nagpa-lunch guys. Grabe, grabe talaga yung pagmamahal sa akin. Tita, anong masasabi mo na nararamdaman mo kung gaano kainit ang pagmamahal?
Ay, grabe.
Mainit pa sa panahon.
Sobra. Mainit sa panahon, totoo yun.
<laughs>
Mainit.
Sobrang init po ng pagmamahal at pagtanggap sa akin dito sa Hong Kong. Hindi man po ganun karami ang supporters ko dito talaga sa Hong Kong. Pero alam mo yun, sobrang solid talaga. As in guys, like sobrang nag-effort sila. Kahit yung mga ano, hindi nakapag ano, up sa trabaho para mapuntahan ako. Gumawa sila ng way para mabigyan ako ng pambili ng kahit anong gusto ko dito sa Hong Kong. Kaya alam mo yun, sa simpleng effort, sa simpleng bagay, mararamdaman mo talaga yung pagmamahal sa'yo ng mga tao. Kaya yan, sobrang thank you. Thank you, Tita Emma. Ayan.
Welcome! Love you, baby Win.
Day po ngayon ni Tita Emma at sasamahan niya tayo sa maghapon natin dito sa Hong Kong. Dito sa last day natin sa Hong Kong.
One day. On service ako ngayon para kay Bunso.
Yan. <laughs> Kaya guys, abangan niyo po ang aming activity ngayon. Ayan guys. Nagsiserve na dito ng pagkain namin. Thank you, Tita.
Wala ba tayong ano? Nandito ang ano, Bunso?
Ayan. Andito na po ang lahat. Kutsara, tinidor, mga ganyan-ganyan, spices. And ayan. Guys. Yan guys.
Ubusin daw.
Ang dami namin pagkain guys. Dalawang order lang yan guys. Pero Diyos ko, good for 4. 3 to 4.
Good for 6 people.
Yan, lunch. Ano po ito? Brunch.
Lunch and yeah.
Breakfast and lunch. Yan. Kain po. Kain guys.
Kain mo na, Bunso.
<laughs> Thank you, Tita Emma. Ayan.
Welcome! Kain po tayo! Para magkaroon ka ng ano.
Kakatapos na namin mag-lunch. Pabalik na po kami sa hotel.
Uwi na sa bahay.
Ay, wow, hotel. <laughs> Sa condo.
Yan, guys.
Sige, maano kayo dyan.
Lalaki, babae yan. <laughs> Kala na iba maralas. Paliguan mo naman. Sabi mo, ikaw ang kapaligo eh.
<laughs> Nagtatawa siya. Ah, yeah.
Ay, ang kawawa naman ng baby ko may rashes. Ayan. Oh.
Eh, smile, smile naman.
Hello, Adele. Who is that?
Ang tamas pala. Baby Lee. Now, nagbablog na.
So guys, kasama ko po si nanay.
Hello.
<laughs> Yan.
Hindi ako sanay eh.
Mother po siya ni Kuya MG. Ayan, Kuya Marendo Ken.
Obvious ba kamukha?
<laughs>
Kalapad din ang mukha yung ilong, Xerox.
Mamimili po kami ngayon ng mga pasalubong.
Last, yes.
Ayan, papunta po kami ngayon ng World Central.
Central. Worldwide.
Worldwide Central. Yan. Shoutout sa Team Medith Worldwide. <laughs> Ay, thank you po.
Ang ganda ni Medith. Alam mo.
Yan, thank you so much po sa...
Mas maganda siya sa personal.
<laughs> Thank you, Nay. Thank you po sa mga nagbigay sa akin ng Hong Kong dollars na ipangbibili ko ng pasalubong dito.
<laughs>
Tapos, yan, kay Tita Chona po. Thank you so much, Tita Chona. I love you. I love you all po sa Team Medith Hong Kong po.
Ay, ganun.
So, guys, yan ang nabili natin. Pang girly-girly.
Kikay. At may stock. Bukas andun na yan sa Naga.
Guys, bibilan ko po yung mga bata na alaga ako. Ayan. Ayan guys, nakabili na po tayo.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Mga pasalubong natin.
6. Ara sa natin?
Tuwan-tuwan.
So ayan guys. Nakabili na kami ni nanay ng mga ano.
Hindi tumatawag, baka mag-relay tayo.
So guys, ayan. Tapos na po kami mamili ni nanay.
Eto, mga pinamili.
<laughs> Dami namin pasalubong sa Pinas, day.
Dala na lang ni Medith ang buong Hong Kong.
<laughs> Over luggage na.
Dami diyang mano.
May...
Bali, may special someone naman sa airport.
<laughs> Oh, may nag-aantay na guys. <laughs> Charis. Taram na po kami sumakay ni nanay para mas mabilis. Ayan, grabe. For the lot?
Yeah.
Why? So you married a Chinese?
Because
A Cantonese?
ah ah Chinese, Chinese.
Oh, Chinese.
Walang pera.
Walang pera. <laughs>
Siguro lahat naririnig sa ano, walang pera.
Oo. Walang pera. Chinese is so too much money.
Yeah.
I not believe you that you...
You reckon?
Mina, because you don't have money? That's what you mean?
Yeah. <laughs>
No.
哦好，咁我行昂船洲啊。咁有冇奶飲啊？入面咩情況啊？咩草場啊、大場啊？俾停車費啊？即係我自己俾都得，係咪16蚊粒鐘啊？我走咗埋去先篤都 OK 啊？
收到，譬如啲友仔啦，搭
Hi guys. So papunta na po kami ng airport. Ihahatid na po kami ni Tita Emma at ni Kuya MG. Ayan, nakakalungkot at hi.
收到收到，攞咗行李係咪15分鐘、10 分鐘內到 嚟到㗎啦？
<laughs> Parang gusto ko ulit bumalik dito next month, guys. Sobrang ganda dito at yan, mamimiss ko talaga po ang Hong Kong at mamimiss ko ang bonding namin nila Kuya MG.
喂，好清楚，唔該晒，唔該先，多謝你。
Yung hagalpakan namin na nagugulat yung tao sa likod, sa harap namin. Yung parang kami lang tatlo ang tao sa bus at sa tren. Na konti na lang halos murahin na kami. Pero hindi naman namin maintindihan kaya okay lang. <laughs> Kaya yan guys.
收到啊，收到，拜拜。打個電話應該，我而 家揾 阿女先，喺水底，佢落咗線啦。
Yan, papunta na po tayo ulit ng Pilipinas.
Hindi nga tayo nakapag...
Yan, yan. Hindi mo siya maano, pero
Sa gabi yung ilaw.
yes, correct.
Ayan na guys, ano? Ayun na po. Ayun. Be careful ah.
Okay, I try my best.
Yeah, of course. Because you are a nice guy, they give you a, you know, they give you, yeah, of course.
Thank you. Salamat po, maraming salamat.
Ano? Oh, they said, you said.
Maraming salamat.
Oh, yun.
<laughs>
Maraming salamat daw po. Ano, bait naman. Take over na naman po ako nagsasalita.
How much is all?
378.
Ayan. Salamat din ah.
Thank you.
Okay. Founder. Ayan na si Saan ano. Ayan. Ayun, si Emma, oh, talaga naman, grabe, napakasipag, ano. Ayan. Ah, hawakan mo. Kami magsasalansan.
Ayan guys. Dito na po tayo sa airport.
Ay, salamat talaga sis kung wala ka. Dahil medyo pagod na ako. Hindi, medyo pagod na kasi ako nung isang araw.
Lakas po ni Tita Emma.
Salamat.
Tita Emma Manalo, the best. <laughs>
Buti na lang. Sis, ano ka magtulak? Hawakan mo na lang to. Ako na magdala nito. Sige.
Asan na ang PA?
Ayan guys po ang mami at daddy ko. <laughs> Last day po. Ah! Aray, ang brace ko. Last day po ng ano, mami at daddy ko.
Kasi ayoko mag-shortcut kasi alam mo naman, minsan.
Ayan, i-check in na po nila ang aming luggages. <laughs> Mami! Mami, mo ba si daddy? <laughs> Hi guys, nandito na kami ngayon sa airport. Ayan, nandito kami ngayon sa Hong Kong Airport. Inaantay na namin ang aming departure. <laughs> Ayan, sobrang stress si tita.
Ang haggard ko, ang haggard ko.
<laughs> Sobrang stress si tita guys kasi yan, ang dami naming struggles dito sa Hong Kong. Ay, sa Hong Kong, dito sa airport.
Kung hindi kami umuna, malilate <laughs> kami.
May iwan sana. Eh, di sana nag-extend pa tayo, tita.
Ang haba ng pila, sobrang haba ng pila sa loob.
<laughs> Oo, sobrang haba. Hindi namin in-expect kasi ang pagdating namin dito, wala talaga siyang kapila-pila. As in, dire-diretso lang.
Sa check-in.
Nung pagdating namin, oo.
Sa check-in yun.
Pero ngayon pa lang paalis, may pila pa lang konti. Konti lang, pero iba pa din ang pila sa Pinas. Walang tatalo sa Pilipinas, guys. <laughs> Yan, sobrang, ay, thank you, Ian. So, ayan. Nasali ka na, Ian, sa vlog ko.
Anong haggard na mukha ko?
<laughs> Ayan, papunta kami, pabalik na po kami ng Pilipinas. So, ayan. Isasali ko na siguro ito sa meet and greet ko dyan sa Manila bukas ng 3 p.m. sa Robinsons
Anay ko, anay.
Manila. Malate. Yan. Robinsons Malate. So, ayan guys. Yan yung ano dito. Yan yung airport. Ayan, papakita ko sa inyo mamaya. Tapos, yan, ang ganda ng view mamaya nito. Kasi ang ganda talaga ng Hong Kong. As in, yung city lights ng Hong Kong. Ay, grabe dahil, nakaka-addict talaga. As in, ang ganda. As in, ang ganda. Eh, sa Naga, yan po ang reason kung bakit gusto kong mag-rides paggabi papunta doon sa ano, Carolina, sa amin. Kasi mataas yung view doon, so kita yung city lights. Pero konti lang yung makikita mo kasi maliit lang naman ang Naga compare dito sa buong Hong Kong dahil makikita mo. So yan, sobrang excited na po ako mamaya. Sana sa may bintana ako. Sana talaga sa may <laughs> bintana ako, tita. Sana sa may bintana ako, guys.
Dapat nag-request tayo. Na-request yun eh.
Saan ta?
Doon sa pagkuha ng ano, kung gusto mo talaga, yung sure ka na gusto mo sa bintana, request. Doon sa pag-check-in.
Ay, doon kanina?
Dapat sana ni-request natin.
Sayang. Gusto ko talaga doon sa bintana, guys.
Sana, tingnan natin.
Sana swertihin ako.
Sana.
Yan, so ayan po. Yan po ang aming kwento ngayon dito sa Hong Kong Airport. So alam nyo na guys. Pero manood pa rin kayo sa vlog ko. So ayan. Pabalik na po kami ng Manila. So see you there. For sure naman, pag napanood nyo to ay tapos na ang ating meet and greet. <laughs> So yan. Thank you so much po sa inyong lahat. Abangan nyo ang aking journey. Pabalik ng Manila, papunta ng First meet and greet ko sa Manila. Kasi yung una kong first meet and greet ay ano lang talaga, exclusive lang siya. Sa mga admins ko lang at sa isang group ko lang dito sa ano, isang community ko lang sa worldwide. Tapos ang na-meet ko lang naman ay si Tita Marlene sa Team Philippines. So yan, exclusive lang talaga siya. Ngayon ay public. So yan, tignan natin guys kung <laughs> sana hindi maulan dyan sa Manila. Yan po ang airport dito guys. Ayan.
Sakit ang likod ko.
Ayan, hello guys.
If you need to be reseated, please inform your cabin crew now.
Ayan, nasa aeroplano na po kami at ayan, paalis na.
This is a non-smoking flight. Smoking, vaping, or the use of electronic cigarettes is not allowed, including those with special needs.
Paalis na po kami ng Hong Kong, pabalik na po kami ng Pilipinas guys.
If you're
So guys, magmukbang muna tayo. Ito po, kailangan na kailangan pala ito kapag international flight kasi ang sakit sa tenga talaga. Nung pag-aeroplano ko, Manila to Iloilo, tapos Iloilo to Manila, wala, hindi naman kailangan ng earpods kasi hindi naman siya masyadong masakit. Pero pag international pala, mas mataas yung lipad. Ang taas ng lipad. <laughs> Charis. Mas mataas pala ang lipad kapag international. So, kailangan talaga ng earpods or headset para hindi masakit talaga. As in talaga, nakakabingi. Alam mo yung sarili mong boses, hindi mo na marinig. Ganun ka-intense. So, ayan guys. Ngayon ay magmumukbang tayo ng favorite ko. Ito ang isa sa mga naging favorite ko sa Hong Kong. Na, ang sarap pala nito guys. Sana meron nito sa Pinas. Grabe. As in, ang sarap niya. As in. Sana meron nito sa Pinas. Naisip niyo ba ang naiisip ko? <laughs> Andiyan tita yung sa'yo po.
Ano na?
Ayan guys.
Hindi ko mabasa. Yes, San Juan.
Yes, tita, yan. Tuna.
Doon na.
Ayan guys.
Ay, napunit.
Ito po siya bubuksan. Ayan. Kailangan mo munang i-open yung plastic sa side. Ayan. Dito. Ayan. Pag na-open mo na dyan, dito, o-open mo lang yung dito. Ayan. Tapos, yan. Tapos, tatanggalin mo na siya. Ayan. Ayan. Tatanggalin mo na siya.
May di mo talaga.
Tapos, yan. Diba? Nasa loob na siya. Tapos, yan. Oh. Babalot mo na siya, guys. Like that. Gaganyan mo lang. Balot, balot, balot. Oh. Balot, balot, balot.
Ayan na, pwede mo na siya kainin.
Diba?
Ang sarap po talaga nito, as in, favorite ko to guys. Nagustuhan ko ito. Kahit anong flavor niya, ang sarap.
Ay, nabuwang na. Ay.
Kasi yung seaweed niya, hindi siya katulad nung nabili ko sa Pilipinas. Iba ang lasa ng seaweed sa Pinas.
Amoy.
Okay.
Sarap ng kanin niya eh. Yung kanin na sarap.
Tapos yung kanin niya guys, sobrang sarap niya. Sobrang lambot niya. Tapos medyo malagkit, no tita?
Sarap ng kanin. Yung pwede mong kainin kahit walang ulam.
Oo.
Na?
Kahit kanin at kape lang. Sarap.
Anong kinuha mo? Tuna, salmon?
Beef, tita.
Ano?
Sarap. Wala tayong tubig, baka makakong tayo sa...
Mamaya. Mamaya doon. Hindi naman tayo pwedeng magdala ng tubig. Yan na.
Thank you, Tita Emma. Si Tita Emma po ang bumili ng pagkain namin. Pati po ito. Mga made in Japan siya. Pogi, guys. Patras.
Para po kaming ini-steam dito, guys. Nakikita niyo ba yung mga usok dyan? Para kaming nasa sauna.
Laglag ang mata ko talaga.
Ay, mas maganda pala kung mag 2 nights talaga tayo dun, no? Kasi magsusona tayo.
Oo. Wala na tayo damit.
Kami, guys, gamit yun. So guys, malapit na tayong lumipad. Konti na lang. Sa Pilipinas na tayo. Malapit na tayong sa realidad.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Buong puso po namin kayong tinatanggap dito sa PR311 patungong Manila. Mabuhay. Philippine Airlines, the heart of the Filipino, welcomes you on board PR311 bound for Manila. Our pilot in command is Captain Abet Esquilio, and this is your flight for Sergey Herrera.
Alam ko, 6 digits po yun. Dahil dalawa po yung nakuha ko. After nun, December, uwi ako sa Pilipinas. Nagkita kami ng mama ko. Hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives from World Philippines. Doon ko po malulog po niyang pinalaki. Dahil po kasi nag-training po siya ng kapatid ko sa paglalakad po, pagsalita. At yung about po sa ayuda ko po sa sabi ko, one of the best thing gawin sa At galing po yun sa pinagdaanan. Bakit? May mga instances po talaga na
Yan po ang Hong Kong. Ayan. Ang ganda. Ayan po yung longest bridge. Nakikita niyo yan, guys. Ayan yung longest bridge. Ayan.
Ayan ang city. So guys, ayan. Nandito na tayo sa Pilipinas. Ayan. Pag alis namin, ang ganda ko. Ngayon, para na akong ano. Ayan. My God. Pasakay na kami ng taxi, guys. Papunta kami sa condo ni Tita Esther.
Tok tok. Tok tok.
Yung,
Hello, tok tok.
Guys, andito na po kami sa hotel. Hotel po ba ito? Yan sa... Ayan, guys. Grabe na, haggard na haggard na tayo, guys. So, yan. Ang galing dito. Ang daming Korean restaurant. Tapos, tignan natin bukas kung anong itsura nito pag umaga.
Lang siya.
Ayan, guys.
Yung ibang unit na kasi ano.
Kita dito ang mga buildings.
3.5 yung rent dito sa ganito kalaki.
Ayan.
A day, a day, a day.
Pag pinarent pa.
3.5.
3.5. Pero it depends kasi staycation.
Guys, makikita nyo. Sobrang laki ng condo ni Tita. At ayan yung kwarto. Ang ganda ng salamin. Magpapaalam na po ako. Ako po si Medith Baselonia, aka Lecheflan Girl, na nagsasabing magpatuloy, magtiwala, manalangin. Kasi lahat naman ng pagod at sakripisyo may mapupuntahan. Sa tamang panahon, Hiraya, Manawari. Ayan guys, subscribe po kayo. Thank you. Bye-bye. Love you all. Thank you po sa lahat ng community ko, sa Medith's Community. God bless you po at sana mas dumami pa tayo.